Pag ako ang kumilos dito at binigyan ko ng hotel ito, mananagot kayo talaga sa amin. Saan manggagaling ang staff mo? Imagine mo, 3:00 ng hapon, dinala niyo itong mga to rito. Tignan mo mga pindangga dito. Oh.
Mga upuan nila, kita mo mga upuan, hindi man lang maka...
Nakaupo lang dito. Nakaupo dito sa may... Eh, malas yun, nakita ko. Eh, kilusan nyo to kasi malas-malas yun. Ako nakaabot dito. Gano'ng katagal darating yung ano nyo? Alam nyo, kayo, ako lagi akong gising at lagi akong everywhere. Malas nyo, inabutan ko to dito. Kung hindi ko naabutan to, so ano to mangyayari dito sa mga pinadala ninyo? Kayo naman. Abay dapat. So gano'ng katagal mo magpapadala ka ng tao dito? O in the meantime, ano gagawin namin dito? Eh, alam mo ba kung saan sila nakapwesto? Dito sa may pintuan ng airport, nakaupo doon sa gilid ng ano, ng salamin. Alam mo ang una niyong gawin? Pagpadala kayo ng pera rito, pakainin niyo si Jollibee. Kasi may Jollibee dito. Ikaw ang mag-worry kasi pag hindi mo ginawa, I will really give you trouble. I am very, very serious.
Office daw natawag.
Oh. Sige.
Ayan, nakita niyo po. Inaksyonan po agad ni Admin Arnel Ignacio yung natsyempohan na aktuhan niya rito mga kababayan natin na naghihintay ng flight papunta po sa Saudi. Sila po yan dito po ngayon sa gilid po ng airport at bukas pa ng 7 o'clock ng umaga ang flight.
But it doesn't end here. We need an explanation. Ngayon, initially, kanina pang 3:00 yung mga
Kanina pa hapon ito nandito.
sila pambili ng
Wala man lang pagkain, wala man lang ano. Aasahan ng agency daw yung OFW lounge. Eh, hindi naman sila papapasukin sa airport ng maaga. Kailangan mo nila mag-stay hanggang dito. Buong magdamag sila mag-stay dito. Saan patutulugin itong mga taong ito? Ala na, tiyempuhan siya na admin. Kaya, yun. Ayan, kausap ni admin ngayon yung taga-agency, talagang galit na galit. Pag hindi inaksyonan ni admin ng agency yan, yari sila kay admin.
Sino yung kausap mo?
Oh, kanina pa ba yan?
Yan ba ang naghatid ngayon?
Yan.
O, akin na yan. Ang pangalan ko.
So, ayan.
Russell? Hello? Ikaw yung ba ang naghatid dito sa... Oo. Oo, papangit ang gabi mo. Oo. Ng mga ano. Alam nyo, sweet naman ako at mabait. Kaya lang, nagtataka ako, bakit hinatid nyo to ng alas 3 ng hapon dito? Alas 7 ang flight, kinabukasan? Ano? O kaya nga, so eto, nandito, oh, nakaupo lang dito sa gilid ng ano, mukhang...
Nung alas 3, yun po yung nag sa agency pagdating namin.
Maraming paraan na hindi malilate ang flight, pero definitely hindi ganito. Padala niyo muna to ng pera, pakainin niyo rito sa Jollibee. Saan ang office niyo?